Hindi ko na po babanggitin. Minsan po na ano po ako sa tawa niya, sa ano niya, pero
Pero sa atin po, pero sa atin, Ate Sylvia, siyempre kahit sino naman tayo, kumbaga sa akin, who am I to judge? Kumbaga lahat naman tayo, wala tayong karapatang i-judge yung tao.
Ayun nga po. Wala nga po tayong karapatang mag-judge kung hindi naman natin alam kung anong inaano ng ano.
Kasi ang
Sabi nga po, huwag po kayong mag-sorry sa kanila kasi wala naman po kayong ginagawa sa kanila. Dapat nga po, yung sabi nga po nila, na pag nakaharap ka, mabait. Pag nakatalikod ka na, kung ano na po yung sinasabi. Ganun nga, ganun lang po yun. Dami ko rin po kasi nababasa na ganito, ganyan. Kaysa ano lang daw, scripted daw yung inaano nila. Bakit kailangan nilang mapansin yung kung ano yung nandun? Lahat ba scripted? Bakit lahat ba ng vlog ni Tatay Ram di naman scripted ah? Yung mga sinasabi daw ni Kuya Dave, scripted lang daw yun, binabanggit lang daw yun sa kanya kasi nasa likod ng camera. Sabi ko nga, ay, di na lang po, nag-ano lang po ako.
Ay, naglabas na.
Kung nakita niya.
Naglabas na ano si Ate Sylvia.
Hindi po kasi.
Okay lang, Ate Sylvia, yan.
Yung tao po kasi naglilingkod sa Panginoon tapos malalaman-laman mo lang. Ganun ang sa likod nila, sa back, o sa halimbawa yung sa back ni Kuya, ang dami nang ginaganto, ganto, ganyan. Mas lalo po yung sa back nyo. Kakilala nyo, syempre, kakilala nyo, kaklose nyo. Tapos malaman-laman nyo po kung dami nang sinasabi na hindi naman po against sa ano.
Nasa ano po sila eh, nasa mga makamundong bagay po.
Yun.
Kasi meron po tayong dalawa, laman po tsaka espiritu. Kumbaga sa atin po kasi is mas umiiral yung gawa ng laman, which is ano yung gawa ng laman. Matatagpuan ito sa Galatians chapter 5 verses 19, na kapag ka sinabing laman is ito yung mga makamundong bagay na ginagawa natin. Tapos ito naman yung espiritu is ito yung mga makalangit na ginagawa natin, which is na dapat na ginagawa natin kumpara sa malaman. Pero tayong tao is dahil mapusok tayo, mabilis tayong ano ng tukso, is mas umiiral po sa atin yung laman. Ganun din po sabi si John 10:10 na pumarito ang kaaway, na pumarito ang magnanakaw para magnakaw, manira ng relasyon. And ganun po kasi yung mga kaaway ngayon. Kumbaga, wala na po silang ibang hangad kundi sumira ang isang pamilya. Pero sabi nga po sa rule of thumb, ang kasalanan, na para mabuo ang isang samahan na nasira is dapat pangunahan ng sorry. At saka iwasan po yung pride. Yun naman po yung umiiral. Kumbaga, siguro kaya kahit ako, di naman po masyado na-apektuhan sa kanila. Kasi mas pinaparinig ko naman po na siguro kung ako po magsasalita, sabihin ko na lang po sa kanila, if i-judge niyo po kami, is parang jinudge niyo na po si Lord. Kasi nga sabi po sa ano, na kung anong ginawa mo sa iyong kapwa, siyang ginawa mo unang-una sa iyong Panginoon. Kaya kapag kaya nag-judge po sila ng ibang tao, kumbaga parang jinudge na rin po sila si Lord. Sabagay, nasa kanila naman po yun. Kumbaga sabi nga po, is merong gagamitin si Lord na instrumento para magbago. Hindi naman po agad nakukuha ng magdamag, ng maghapon. By process naman po yun. Kaya siguro ang payo ko lang po sa inyo, dahil di naman na po tayo bata, dahil tayo matatanda na tayo, may mga isip, diba? Hindi na po tayo mga kagaya ko.
Nagkakamali po tayo. Pero not all the time. Hindi po dapat may nakita ka lang na nangyari. Kunyari, let's say, nag-live tayo. Tapos may nakita ka lang na nakakaiba. Kumbaga, parang gagawin mo na siya bilang content.
Konting ano.
Mm.
Di ba? Gagawin mo na siya bilang, eh hindi na nga napansin ng iba, tapos ikaw napansin mo, tapos i-spread mo pa sa iba.
Mm.
Kumbaga, parang sumisira tayo ng kaisipan or ng ano, o gusto lang natin talaga magpapansin. Nasa dalawa lang po yan. Sabi ko nga po sa inyo na hindi na po agad-agad nakukuha yan, na magbabago po agad. Siguro, mas piliin po natin na magbago. Diba? Kasi nakakahiya naman po sa mga ibang tao. Kasi ibang tao, wala naman po kasalanan, pero <laughs> di ba, yung mga ganun po ba. Kaya siguro, kaya nasabi ko rin po ito is hindi po may pinaparinggan ako. Hindi naman po siguro ito na isang tao lang.
Mm.
Kumbaga by general, hindi na po specific.
General.
Hindi ko na po sasabi na itong tao lang ito is ito yung ginagawa niyo. Hindi naman po ako ganun.
Mm.
Kumbaga, this is the reminders po para po sa atin. Kahit po mga matatanda na tayo, may mga edad na tayo, tapos alam na natin tama at mali, is mas mabuti na may reminders kumpara po sa wala. Yun po.
Grabe ka, kuya.
Yan.
Napaka ano talaga ni kuya, no?
Mga nagsasabi ng ano, dapat lang talaga nila marinig ba? Kasi siyempre, yung bata, ilang taon pa lang yan.
Mm.
Grabe na yung salita niya about ano. Paano pa kaya yung matatanda na, yung halimbawa may matanda na nagpapalo sa atin, ganito pala kabaliktaran. Sila din ang nag-asisira ng ano.
Gusto ko nangyari si kuya. Talaga na-amaze ako ngayon. Talagang, pahag na. Grabe. So, amazing. Grabe! Di na kita kukuha.
Linggong-linggo.
Grabe naman. Thank you kay Tito Jun. Kay Pastor. Di ba nga nagkaroon ng kaming siyempre bilang mag-ama, may ganon. Pero dito ko nakikita siguro. Siguro doon sa nangyari na kay no, may purpose at reason si God. Kung bakit minsan may pagsubok. Kasi doon sa pagsubok na to, pagsubok na yun, doon tayo mas lalalim, matututo.
Hindi naman po maiiwasan talaga ang pagsubok na darating sa buhay natin.
Ng nanay, ng tita, ng babae.
Ayun nga.
Lalo na yung mga nagmahal, especially kay kuya.
Oo nga po.
Ang sa amin,
Ayun nga po, Tatay Ram. Huwag po kayong humingi ng sorry sa kanila kasi po hindi naman po nila nakikita yung ginagawa niyo po. Kung ano po yung narinig niyo o yung nabalitaan niyo po na hindi naman po ano, huwag niyo na lang po ano eh, kasi hindi naman po totoo.
Hindi mapigilan si ate. <laughs> Pero, Tito Jun,
Practice lang.
Tito Jun, nakisama.
grabe nung ano mo, grabe nung ginagawa mo sa mga bata. Thank you, Tito Jun. Ah.
Sino mga bata?
Kilala kuya, pag may mentor mo.
Eh, may nangyayari ba?
Lalim ng ano niya po, message.
Kita ko naman, kita ko naman yung lalim.
Practice daw.
Thank you po.
Sabado daw po.
Sa Sabado. Oh, sige. Sama ko. Wala nga naman. Aking ano, kagalakan ng
<laughs> Hindi, natutuwa lang ako pagka napanood mo to mamaya. Siyempre nandun yung ano ng kuya natin, nandun pa rin yung pagkaisip bata. Hindi pa naman siya perpekto ka TechRam. Pero
Sabi ko nga, kumbaga sa school, di ba may mga subject? May mga subject na okay siya, may mga subject na hindi. Hindi. So, kumbaga, kailangan
ano lang, tamang gabay. Kaya ano, yung mga binibigyan kong pagkakataon na makasama si kuya, wag na wag natin, kumbaga, itama natin yung ano. Kumbaga, itama natin kung may nakikita tayong mali, itama natin yung bilang nakakatanda kay kuya, alam niyo yung mas tama. Kumbaga, ibig ko sabihin ganun. Maging magandang halimbawa sa bata.
Yes, oo. Yun naman po ang ano, yun naman po ang pananagutan nating mga magulang sa ating mga anak dahil katapos-tapusan kasi Tatay Ram, ano rin natin sila eh, burden din natin sila, di ba? Lumaki sila na napabayaan.
Tito Jun, yung turo kanina sa CCF, 1 month na yung ano, end times.
End times, oh, ganda.
Nung ano.
Kasi yun naman talaga eh, end times na, lapit na.
Pero nagtapos na kanina yung 1 month.
Series.
Oh, iba naman next month. Ano lang, gusto ko panoorin ng mga katekram natin. CCF, yung live po kanina. Napakaganda ng turo kanina. Kung may ginagawa kayong sa tingin mo medyo alanganin, pagka pinanood mo yun, mapapaisip kayo. Tapos nandun din yung Book of Life. Lahat parang nasa Revelation yung pinag-usapan kanina eh.
Pahayag.
Ganda. Ganda yung topic end times. Para kasi siyang ano, magkakaroon ka ng reflection, parang marirealize mo ano bang mga pinagagawa natin ngayon eh, patapos na ang panahon.
I recommend talaga mapanood nung, kahit ikaw na panoorin mo mamaya yung ano, turo.